Po natin, by twenty twenty-eight, isasara na po natin itong uh, New Bilibid Prison uh, dito sa Muntinlupa dahil hindi na po praktikal na may kulungan dito.
Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kababayan at puspusan na nga ang trabaho ni uh, Catapang ngayon dito sa Bilibid. Dahil ayon sa kanya, ang target niya umano na mailipat itong eighty percent ng mga nakakulong dito sa loob ng Bilibid sa Palawan. At ayon sa kanya, nakalipat na umano ito ng two thousand eight hundred sa ibang uh, penal farm at nabawasan na umano yung mga nakakulong dito. Una na umanong nilipat itong mga high inmate profiles, lalo na yung sangkot sa illegal na droga. At ayon nga sa kanya, ito umano ang nakita niyang dahilan. Bali, uh, uh, twenty percent na lang ng kabuuang mahigit thirty thousand na nakakulong dyan ang dapat umano matira para madecongest na itong Bilibid. Ngunit dahil uh, marami na umanong mga high class na subdivision ang nakapalibot sa loob ng uh, Bilibid dito sa Muntinlupa, kaya nais niya umano na tuluyan ng uh, ipasara itong uh, Bilibid uh, correction at ilipat na umano sa iba't ibang mga penal colony kagaya ng Palawan, sa Davao, Leyte, uh, Zamboanga at uh, sa Mindoro. So ibig sabihin wala na yung mga malalaking kulungan, wala na ang pinakamalaking kulungan dito sa Maynila, kundi sa iba't ibang probinsya na umano, kasi ang uh, itong lugar na ito umano ay i-develop nila into business. So pera na naman mga kababayan po natin. At uh, humihingi ito ng uh, napakalaking budget para mag-install ng napakaraming C C T V sa Bilibid. Tika lang mga kababayan po natin. Kung plano pala ni Catapang at ni Secretary Boying Remulla na ipapasara itong Bilibid, eh bakit pa nila kailangan i-upgrade ang facilities, lalo na itong sinasabi nilang uh, one hundred million para sa C C T V at uh, humihingi pa sila ng uh, karagdagang pondo kung mapagbigyan sila para naman umano sa body worn camera ng kanilang mga gwardya. So bakit pa kailangan tayo mag-upgrade kung uh, ang plano pala nila ay ipapasara lang din naman? So kaugnay dyan mga kababayan natin, patingnan natin at pakinggan ha itong mga napakabagong plano umano ni Catapang at uh, puspusan na ang kanyang trabaho ngayon pagkatapos mabisto ang kanilang uh, anomalya dyan sa loob ng Bilibid, lalong-lalo na itong kanyang kanang kamay na si Superintendent Angeline Bautista. So nadali sila lahat sa ginawang pagtakas ni Fidel Cataroja. Nagtakas o pinatakas.
Bureau of Corrections ang New Bilibid Prison at inaasahang magiging drug-free na ito sa taong twenty twenty-eight. Binigyan din ni Bucor Chief Gregorio Catapang na hindi praktikal pa ang pagkakaroon ng New Bilibid sa Metro Manila. Inaasang nasa eighty percent sa mga P D L ang ililipat na sa Palawan. Sa ngayon, nasa thirty thousand ang mga P D L sa Bucor at inaasang ililipat ang ilan sa Davao, Palawan, Zamboanga at Leyte upang matugunan ang decongestion sa pasilidad sa New Bilibid. Ayon kay General Catapang, isinasaayos na rin ang Mindoro kung saan planong mailipat ang mga may kaso na kaugnay sa droga or nasa two thousand
Ang ganda ng uh, target ano, ni Catapang, mga kabayan po natin, drug free. Wow, suntok sa buwan itong kanyang uh, napakataas na ambisyon, mga kababayan po natin. Paano nga magiging drug free itong Bilibid eh kung mga tauhan niya naman mismo ang nagpapasok ng illegal na droga, may mga online at diyan pa nagre-repack na dinideny pa niya, mga kababayan po natin. I think itong ginagawa ngayon ni Catapang ay uh, para matakpan lang itong mainit na isyo patungkol sa pagtakas ni P D L Cataroja. Ano nga ba talaga ang uh, tunay na rason kung bakit nakalabas itong si P D L Cataroja na hanggang ngayon ay palaisipan pa rin sa napakamahiwagang Bilibid umano. At uh, gusto nga ni Senator Robin Padilla na ipasok ito sa Witness Protection Program basta't sabihin niya lang ang buong uh, rason sa kanyang paglabas uh, at sino ang nag-utos sa kanyang paglabas sa Bilibid.
eight hundred twelve na mga iligal na kubol ang pinagtatanggal
Tingnan mo yung kubol na yan. Dati na yung pinagtatanggal ni General Bantag. Pagbalik niya, ibinalik niya. So ngayon, dahil na bulgar, <laughs> gusto niya na ipagiba o baka pakitang media lang ito, mga kababayan natin. Baka sa sunod na mga taon, eh buo na naman yan.
na kung saan isinasagawa ang mga iligal na aktibidad ng ilang mga P D L. Binuwag din ng Bucor ang mga tinayong kulungan ng mga kalapati na naging dahilan na rin ng pagpasok ng mga kontrabando sa loob ng mga piitan. Nasa isang daang milyong pondo naman ang inaasang ilalaan ng Bucor sa pagpapakabit ng mga C C T V sa mga kubol sa susunod na taon. Sa kasalukuyan, ginagawa na ng tanggapan ang mga programa at inaasahan ang malaking pagbabago sa loob ng Bucor.
Malaki po talagang naitulong ng pagtanggal ng mga dingding.
Okay.
Kasi uh, ang kontrabando po, uh, tini-inspect yan tatlong beses eh.
Oo.
Nagsisimula na
Napakalaking naitulong umano, mga kababayan po natin, ang pagtanggal nito mga dingding. Subalit <laughs> sa kanyang panahon nga ito ay uh, lumaki ng lumaki hanggang uh, namamayagpag na yung mga kubol dyan, mga kababayan po natin. Alam natin na kung hindi lang talaga sila nabisto dahil kay P D L Cataroja, eh hanggang ngayon tuloy-tuloy pa sa negosyo nila. Pahamak talaga itong si P D L Cataroja, no?
tayo maglipat ng mga P D L.
Okay.
Uh, last uh, two months ago, naglipat ako ng five hundred na male P D L sa Palawan, together with fifty na C I W o Correctional Institute for Women, mga babae, nilipat ko na rin po sa Palawan.
Galing. Ayos. Puspusan ah.
Dahil ang balak po natin, by twenty twenty-eight, isasara na po natin itong uh, New Bilibid Prison uh, dito sa Muntinlupa dahil hindi na po praktikal na may kulungan dito.
Galing.
Oo.
Unang-una, uh, mga first class subdivision na po na
Alam niyo mga kababayan po natin, kung may first class subdivision yan, bakit ikaw mag-a-adjust? Unang-una, bago nagpatayo ng subdivision dyan, alam na nila na nandyan na kayo, ilang taon na ba? Mahigit na ata fifty years, ya ang Bilibid. O ilang taon na, hindi ko lang, hindi ko lang alam sure. So, bakit ba ikaw mag-a-adjust ngayon? Ikaw yung aalis dyan dahil may first class subdivision na. Unang-una, bago magpagta-, magpatayo ng mga subdivision dyan, alam natin na bago pa lang yan, nandyan na kayo nakatayo eh. Nandyan na yung Bilibid eh. Eh di dapat sila mag-adjust kung yan ang iyong rason. So mukhang malaking pera na naman yang sangkot dyan mga kababayan po natin. Kaya gusto nila maalis yang uh, Bucor dyan para sa isang malaking proyekto. So pag may proyekto, may pera mga kababayan po natin. So ngayon, bakit pa maglagay ng sangkatutak na C C T V pagdating pala ng uh, ilang taon ay tatanggalin din naman dyan. So gastos pakabit o paglagay ng C C T V tapos babaklasin lang. So masasayang na naman ang pera ng taong bayan. So budget ng uh, budget pagkatapos sisirain. Sabi.
nakapaikot dito
Sinabi rin ni General Catapang na gagamitin ang mga ekta-ektaryang lupain sa labas ng Metro Manila upang taniman ng gulay at palay na makakatulong sa pagtugon sa food security ng bansa. Binigyan din din ni General Catapang na kinakailangan ng itaas ang seventy-five pesos na budget kada P D L.
Ayan, ano tayo dyan, uh, approve tayo dyan. Suportado natin yan na dapat talaga taasan ang kanilang uh, budget para sa pagkain kasi kung ang seventy pesos ay talagang hindi kasya. So, tapos binabawasan pa ng mga nagkikitering <laughs> mga kababayan po natin. So ano na lang ang kanilang magka- makain dahil magkano na lang ang natirang budget. May cutting ng mga official, cutting ng mga nagkikitering. So kawawa din talaga yung mga nakakulong dyan. Talagang kailangan nilang dumiskarte din para mabuhay at makakain ng kanilang gusto.
Inamin din ng Bucor Chief na kulang talaga ito para masuportahan ang mga inmates.
Sabi nga namin, itaas nyo ang sweldo, ang uh,
Okay na sana yon kung wala pang cutting mula sa iyong mga opisyal at sa kapeterya. So, pwede nila pagkasyahin yon. Importante may kanin. Uh, ulam, kahit isang ulam lang yan o kahit anong ulam lang, basta may kanin. E kaso, baka konti na lang din ang kanin dahil tinatapyasan pa ng ilang uh, nagtatrabaho dyan sa Bucor plus sa cafeteria, which is sumabog yan sa issue noong panahon ni De Lima.
subsistence, one hundred. Ang sabi naman ng D B M, pag itinaas namin yung subsistence ng P D L ng uh, Bucor, itataas din namin ang subsistence ng uh, P D L ng uh, B J M P. Sige, kung ayaw nyo uh, dagdagan yung uh, pagkain ng mga P D L, bigyan nyo na lang kami pampagawa pagkain.
Mm.
Magkano bang budget talaga per uh, P D L dito po sa Bucor?
Sa Bucor po at sa lahat ng ano, uh, seventy pesos.
Sa ilalim ng pamumuno ni General Catapang,
Mm. So, yun nga mga kababayan, ano. So, gusto niya pala ilipat by twenty twenty-eight, which is dapat wala na palang uh, Bilibid na yan. Talagang buburahin yan ang sa mapa ng Pilipinas ang Bilibid. Mga kababayan po natin, yan ang uh, target ni uh, General Catapang. So, mukhang uh, napapansin natin, uh, todo trabaho ngayon itong si Catapang, ano. So, mas okay yung ganon, ano. Okay pala itong may mga nagbulgar ng kanilang uh, katiwalian, uh, maraming natanggal na kanyang mga tauhan. So maraming pagbabago ngayon na kanyang ini-implement mga kababayan po natin. Sana ay totoo, huwag pakitang media, pakitang tao lamang uh, sa interview itong kanyang mga sinasabi. Uh, kasi talaga nga naman napakalaking pera ang pumapasok dyan sa loob ng Bilibid, which is noon-noon pa man ay uh, may mga lumalabas na talaga na issue na dyan niluluto itong mga illegal na droga at uh, dyan umano galing na pinasinungalingan naman ni General Catapang at sinasabi wala umanong ganon karaming droga sa loob ng Bilibid kahit pa ito ay nabidyohan. So yung mga alak na pumapasok, which is tinuturo niya pa sa dating uh, administrasyon na si General Bantag. So abangan natin yan mga kababayan po natin, itong mga sinasabi ni uh, Catapang, kung ito ba ay magiging totoo o hanggang salita lamang mga kababayan.